Ubang residente sa Davao City nabalaka gihapon sa mga naglambod nga kable sa kuryente o ang gitawag nga spaghetti wire sa ilang lugar. Hinuon gipatuman na sa Davao City L G U ug electric ug telco companies ang anti-spaghetti wire ordinance sa syudad. Dugang data- detalye sa report ni Kent Abrigana.
Suliran gihapon sa mga residente sa Purok five, Barangay seventy-six A, Davao City ang naglambod ng mga kable sa kuryente sa mga poste kung ginatawag nga mga spaghetti wire.
Say basig mag-spark siya ba niya. Kay nakatry naman pud gud mi didto na side o nag-spark gyud siya. As in, literal gyud siya na nag-spark niya. Syempre, wala wala ta kabalo basig magkatay-katay siya. Ya, kami amo diri is doon lang ba kay ni sa poste, di ba?
Sumala sa barangay, ubay-ubay na sab matod pa ang ilang nadawat nga reklamo kalabot sa spaghetti wires. Busa, plano nila nga magmugna og resolution aron matanggal ang mga kable sa kuryente nga dili na ginagamit.
Mao gyud na isa sa mga problema, concern karon pod sa barangay, no, kay uh, tungod ini mga spaghetti wires nato isa delikado jud kaayo sa mga sunog. Pila ka pila na ka mga nahitabo mga insidenteng sunog diri tungod sa mga electrical wirings nato.
Sumala sa Bureau of Fire Protection, peligroso ang spaghetti wires tungod posible kini nga mahimong hinungdan sa mga aksidente ug injury. Gani, nahimo sab kining babag sa pagresponde sa kabomberohan kung dunay sunog.
Uh, naay tendency nga kung naa siya'y samad or naay damage sa ang katong insulator sa wires, pwede na siya nga magka mo ground, no, or makakuryente sa kanang ato ang mga bypassers. Okay. Unya during pod sa ato ang ano no sa ato ang pagresponde, medyo delikado pod sa ato ang mga fire trucks, no, lalo na karon nga ang ato nga fire trucks mga dagko na.
Sa datos sa Bureau of Fire Protection eleven, mukabat na sa one hundred seventy-nine ang kaso sa post on fire sa Davao City ang ilang natala niadtong milabayng tuig. Hinuon, December one, twenty twenty-three, giaprobahan na sa Davao City Council ang Anti-Spaghetti Wire Ordinance kung asa ginamanduan ang tanang telcos nga tanggalon ang mga wala na ginagamit nga linya o kable. Kinahanglan nga naka-color coding ang mga kable sa mga utility companies aron mas paspas kini nga ma-identify ug ma-repair. Ang musupak sa maong balaod, pwede masilutan og three hundred pesos per pole matag adlaw hangtod sa makakomply. Niadtong Domingo, gipatuman na ang maong ordinansa kung asa gisugdan na ang pagtanggal sa mga kable nga wala na ginagamit sa Rizal Street, Poblacion, Davao City.
Ang role, by the way, sa Davao Light is just to remove some of the poles namo pod and at the same time to put a structure kung asa pwede ibutang sa mga telco, cable companies, uh, internet service provider ang ilang linya.
Butang nga gikalipay usab sa ubang residente.
Basta lipaya kay para malimpyo ang Davao, wirings, ana.
Oo, kay ngano man.
Para wala na siya mga sunog-sunog.
Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.